Bismillahirrahmanirrahim. Uway, out of topic nia, ya sa galibun. Ya ku pakaidsa sia na ngintu mabaluy a panugangan ku su kapangaluma ku?
Teka lang, teka lang, mas mabaya, ngin i panugangan? Kaluma. Ah, ina na kaluma.
Ya ku idsa na, mabaluy a maging panugangan ku su kaluma ku?
Maging panugangan o pangaluma su panugangan?
Pakay magkaluma ku su panugangan ku.
Pwede pa daw pakasalan ang nanay ng misis. Okay. Ito, meron ditong batas. Okay, intindihin ng mga lalaki, ha. Pakikinig kanu mga mama, endu maitu bun su mga babay. Endu nu kasabutan i kukuman nin ka embidaya nia ba. Kapag pinakasalan mo, ikaw na lalaki na, so ang nanay maganda, ang anak na babae maganda. Masyado malakas. <laughs> Okay. Halimbawa, ako na lang para mas maintindihan ninyo. Mayroon akong nagustuhan na babae. Pinakasalan ko yung anak. Nung napakasalan ko yung anak, nakita ko yung nanay niya, mas maganda. Nagbago ang isip ko. O pwede din mangyari na pagkatapos ko mapakasalan yung anak, naghiwalay kami nung anak. So ang tanong nung brother, pwede ko bang pakasalan yung nanay niya? Take note. Kapag ka ang pinakasalan ko yung anak na babae, kahit na wala pang nangyari sa amin, na hindi ko na pwedeng pakasalan ang nanay. So, ina niya, di ku kapakay pagkawingan. Basta nakawing kami. Kanu wata. Naintindihan? Apia pan da nanggula nami. Okay, baliktarin natin. Makambelag kami kanu wata, di ku kapakay pangaluma su ina nin. Apia pan da nanggula nami. Ha? Apia nakambelag kami sa da nanggula. Tu pan na mas maugat ami ka nanggula. <laughs> Okay, baliktarin natin. Ang pinakasalan ko yung nanay. Nanay. Kapag wala pang nangyari sa amin nung nanay na nakita ko yung anak na mas gusto ko, sabi ko, "Ah, dito ako sa anak." Na, naghiwalay kami nung nanay, na ang gusto kong pakasalan yung anak na pwede. Naintindihan? Pwede, basta da pan nanggula nami kanu ina. Aden nanggula, di den kapakay. Taman sa taman. Di den kapakay. Naintindihan i pagkakaiba? Namba, tu ba importante kasabutan, kay su ped a maya, maksud di kena mapia pagilay nin. Oo, hindi magandang tingnan, pero yun yung batas. Na kapag ka yung nanay, nakasal na kayo, basta wala pang nangyari na pwede pa kayong magpakasal nung anak kung naghiwalay kayo ng nanay. Pero take note,